Good morning, mga siyas. <laughs> Say, good afternoon, mga siyas. <laughs> Halo-halo na to mga siyas kasi late na kami nagising. Anong oras na? Alas dose na. Mag-aalauna na ng hapon. <laughs> Why you farted? And then you scared. Say, good afternoon. <laughs> Tignan mo naman yung buhok mo, baby Yana. Look at the camera. Look, dito tayo sa may ilaw para gumanda naman tayo. Yung tipong wala pa tayong ano, hilamos, wala pa tayong mumog. Ayan, look at me. Tignan mo naman yung buhok niya. Ayan na, baby, what are you looking at? Down there. Look at the camera. Look. Hello. Hello. <laughs> Ay, Diyos ko. Yung umutot siya, natawa talaga ako. Yung umutot ka, baby, tapos na nagulat ka sa sarili mong utot. <laughs> Anyway, hapon na. Kami na lang dalawa dito. Iniwan na kami ng dalawa. <laughs> Kasi today, ang start ng pasok ng anak ko. Tapos si Jowa, pumasok din ngayon. So, wala kaming, ano, kami lang dalawa, baby, no. Tayo, oh, dito pala si Monty natin. Where's Monty? Look at your hair. It, what a messy hair. <laughs> Hindi mo ako pinatulog kanina, baby. Natutulog ako kanina kasi po, puyat ako. Natulog ako ng umaga na. Ngayon, di mo makatabi ka matulog. Dinudukdok na yung nguso ko. Marunong ka na magising, anak. Gusto ko pa sana matulog. Ngayon, gina, yung kamay niya, tinutusok-tusok yung bibig ko ba? Talagang ginigising niya ako. <laughs> Bastos, my baby Yana. Marunong ka nang magising ngayon, ha? <laughs> Di mo naman yung ating buhok. Ayan na, baby. Yung buhok mo pala. Oh, come, let's go na. Let's go to the ano, living room. <laughs> Come, baby, come. <laughs> Ah, gigigil mo ako. May galit to sa mga ano ko. Nagparas lang sila ng daddy niya. Sa mga kurtina ko. Ah, <laughs> pagkalamera kayo ni daddy mo, no? Ah, gigigil mo ako, anak. Say hi! Nakatayo na kami. <laughs> Kami lang dalawa dito sa aming mansyon. Ay, naku, dami kong gagawin. Nag-iisip muna ako saan ako mag-uumpisa. Oh, can I have coffee, baby Yana? Ayana, what is in your face? What is it? Okay, what's that?
Say hi to them, baby. Hi! Hi, everyone! <laughs> I'm a pretty princess. Hindi po, hindi na po siya, ano, messy hair. Nag-ipit na po ang aming baby. Oh, what's wrong? Magkape muna ako, baby, bago tayo magtatrabaho. Ang dami tayong trabaho sa kwarto. Ang gulo-gulo. Ang gulo-gulo ng bahay natin. Very, very nice. Alam mo yung syunga-syunga ka. Yung akala mo nag-video ka, hindi naman pala nakaklik. Kadalasan nangyayari yan sa mga nagvi-video. <laughs> Nagigigil ka. Kunwari pa na tayo mayroong ginagawa, tapos wala naman pala ang video. Ay, ay, ay. Ang galing talaga ni Mudra mo, no? Ang galing. Gusto ko talaga bigyan ng ano, ng reward. Ay, naku, makalimutin na ako. Tapos naman ako nabuntis na, na niluwas, niluwa ko na. Bakit ulyanin pa rin yung nanay mo, Ayana? Ha? <laughs> Ulyanin pa rin ang baby namin? Basa yung damit ko, baby. Uh, okay, Mama will make a milk for you, baby Yana. You want a milk? My baby is hungry now. Okay, Mama will make a milk for you too, baby. Kanina pa daw siya nagugutom. My baby, no? It's okay. Gusto ko makita yung cellphone ko. Yung camera. You want to, you want to look at the camera? Okay. Ay! Bastos. Ay! Sorry, baby. Muntik nang maano. Muntik nang matapon yung ating kape. Oh, look at, look at you in the camera. Oh, show ma. Show, show everyone. Say hi. My baby Yana. Say hi. <laughs> Malinis yung ating ano, baby, ah. Agtang, ah. Walang kalat, ah. Walang buhok-buhok, ah. Anyway, gawa tayo ng gatas ng baby Yana ko. Ah, uh, ano bang gagawin ko? Ah, wait. May mainit pa tayong tubig. Kasya pa yata yan, anak. Wait lang, ha, baby.
So, nagagatas siya ng, nagagatas siya ng morning. Kasi pag tulog siya, ano lang yan siya sa akin. Nagdididi lang yan siya. Pero yung kanyang, yung didi ko ngayon, ano na lang, dessert niya na lang. Hindi na kaya ng gatas ko. Kasi hindi na ako nagiinom masyado ng ano, ng tubig. Tsaka hindi na ako nagkakain ng masabaw. Ewan ko lang. Anyway, gusto niya naman yung gatas niya. Nakailan na ba tayo scoop? Dalawang scoop na ba yun? O, kita mo, nakalimutin na naman. Dalawa yata yun, tatlo. Ang tatlo ba to? Tatlo. Lima. Ay, tatlo, lima. Parang feeling ko lima na yun. Ay, bahala na, baby. Dagdagan ko na lang. Pang lima na yata yun. Ano? Lima na lang. Eh! Bakit pa na, ano ka, sneeze? Hindi ko alam kung pang ilang scoop na ba na nailagay ko. Balikan ko muna. <laughs> Nabalikan ko na. <laughs> Napang-anim ko na yun. <laughs> Pang-anim na scoop na yun, imbis na lima lang. <laughs> Ah, my baby is happy to have milk. Are you happy? Yeah. Ow! Mm. Anak, wag mo naman sagasaan yung paa ko, anak. Ma namamaga pa nga to sa ingron. Ya, idoy. Baby naman. Ito yung may kasalanan na hindi ka pwede gumanti. <laughs> Baby naman, masakit yung ingrown ko, baby. Medyo na medyo namaga na nga tong kuko natin. Kaya hindi pa na ano, nililinisan. Uy, giya, iroy talaga. Ya, iroy talaga, mapapairoy na lang talaga ako. Ano yung marimar? Sagasaan ba naman yung aking kumikirot na kuko? Ay, Diyos ko, anak ko. Hindi lang kita mapatulan. <laughs> Hindi lang kita mapatulan. Sige lang, anak. Okay, this is one. Kailangan natin magdilig ng halaman natin, anak. Mukhang nanghihingalo na yung ating mga halaman. Okay, let's go. Tama lang naman to. Okay, let's go. Gigigil ako sa'yo. Mm, come. Come to mommy. Come here.
Let's have milk here. While I'm having my coffee. <clears throat> Coffee, coffee lang tayo. Wala muna tayong tinapay ngayon. May tinapay naman dyan. Parang hindi ko gusto kasi matamis na tong ating coffee. Come. You want milk now? Okay, my baby will have milk now. Come here. Here. Down, baby. Come here, mommy. Mommy, come here. Oh, look, Monty. Oh, look at here. Right here. Here, baby Monty. Oh, the baby Monty. Ay, kung sino namang pinagtatawag kong ano. Tinitingnan niya talaga yung camera. Oh, hinahanap niya yung camera. Ay, oh, there you go. That's my baby girl. Come here. Ayan na, dali na. Dali na, mag-milk ka na, baby. Baby, ayan na, come here. Milky, milky, look, mommy. Ayan has a milk. Monty, that's not yours. <clears throat> Stop getting things from Ayana. This, this is not for you, okay? Baby. Ay, parang uulan na naman. Nangulimlim na naman yung kalangitan, baby. Ano bang gagawin natin? Wala rin naman si... Ano ba tong ating video? Yung ating ano pala. Yung Tita Shi mo naman, walang ano. Wala rin. Wala. May sundo ko yun kay Malia. Anong oras na balas dos? Baby, come. Let's go here. Come have your milk. Right here, baby. <clears throat> Ayana. Ayana, please. Listen to mommy. Ayana. Hmm. Wala tayo. Ano tayo? Snub tayo. Snub. Didma tayo. You're not hungry, baby. Are you not hungry? Ah, sige na. Ako na lang. Mag-enjoy muna sa kape ko, anak, ha. Mamaya ka na. Saan ba yung fan? Parang nasa tuktok yung fan natin. Ayan o. Gagawin. Daming gagawin, baby. Magpalit tayo ng ano. Wait lang mga masyas. Mag-enjoy nga muna ako sa aking kape dito. Oh, my baby. Cannot see my baby. Okay, my baby. Gusto pa naman niya nakikita yung sarili niya. Oh, here. Here you go. Come on. Lucky. Come on. Just sit down. Ano ba itong ating camera? Hindi pantay. Wait, baby. Mm. Sit down. You don't want? You don't want now?
Let me hold you. That's mommy's coffee. Ah, ah. Where's the tissue? Ah. Hold on. Ay! Diyos ko na yung Marimar. Muntik na akala. Diyos ko. Matapo na sana yung kape ko. I know you like this one. Gusto niya yung may mga ganitong mga sounds eh. Wipe your mouth. Get this one. Hold. And pat, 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 pat. Yay! Very good, my baby Yana. You did it. Well done, baby. Umuulan na ba? Eh? Okay, come, one more. Here, one more. One more. One more. You don't want yet? Okay. Mama will enjoy my coffee, okay? Yeah, Mama will enjoy my coffee first. You can play your toy. Where's your other toy? Monty, I told you, stop licking Ayana's toy. Eh, Monty. Mm. Baby, not that one first. Wait, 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 wait. Mahilig na to siyang mag, ano eh, magkakagat. Magkakangipin na yata tong anak ko. Anak, let me see nga. Let me touch your, ano. Let me touch your, tawag nito. Ah, uh, nguso. Yung galang, ngala-ngala. Let me, let me touch your, ano. Mommy, wait. Hold on, mommy. Mommy will clean my finger. Let me see. Ah, ah, ah. <laughs> This is not, huh? Parang mayroon na nga. May umuus. <laughs> Tingnan mo, gusto niya yung kamay ko. <laughs> Ah. Wait, wait, wait. Sa taas yung mayroon. May nararamdaman akong kunting umuusli-usli. Pero parang ano na pa, usbong pa lang. Yay, my baby will have teeth soon. Ay, teeth agad. Tooth soon. <laughs> Tooth soon. <laughs> Ano ba yung English na yun, baby? My baby will have tooth soon? Ay, nako, ang English ni mama. Sabi pa ni daddy, yung English ko fifty fifty lang. Pag ma-over na doon, wala na, patay na. Kaya fifty fifty pa nga lang tayo. <laughs> Dami nilang, dami nilang problema sa English ko, baby Yana. Yung ating English na fifty fifty. Ha? <laughs> Sabi ni Daddy, ako na siya daw bahala sa English mo, Ayana. Ako na lang sa Bisaya, Ayana, para tibuay. Hindi ko naintindihan kung ano, anong naririnig ko. Parang umuulan o electric fan. Wala naman tumutulo sa labas. Ay, baby, ang kalat na natin, Ayana. Akala ko nakatulog na. Ang galing ng ano, ang galing ng massage oil na nilalagay ko sa kanya. Pampatulog. Ang bilis niya makatulog. Kagabi ko lang yung inumpisahan gamitin. Yung galing sa Tiny Buds na oil na para pampakam sa kanila na mabilis sila makatulog. Nilalagay ko lang siya dito sa balikat ko kasi dito siya lagi na nagkakatulog. Ngayon, nilalagyan ko yung dito ko kasi palitan niya siya sa gilid-gilid ko. Ang tingnan mo naman, oh. Wala pang five minutes, nakatulog agad. <laughs> Ang galing. Natutuwa naman ako. Tingnan niyo. Tulog na yung baby ko. Tama-tama lang yan kasi mamaya darating dito si ano, si Malia. Pupunta daw dito kasi na-bored na sa kanyang bahay, sa kanyang mansion. And, ang ingay ko. Nagigising. Anyway, patulugin ko lang itong mga shots. Ibababa ko lang to siya. Ang ingay ko daw. Taba-taba, ching-ching. Ay, nagigising. Patulugin ko muna itong mga shots. Baby is up now. Ayan na. Nakatulog siya mga ano yata, mga thirty minutes. Baby Ayana, no? Nakatulog yung aming baby. Nakapaglinis na rin ako ng bahay ng pakunti-kunti. Nabawasan yung alikabok. And malinis na. And waiting na lang kami kay Ate Malia na darating. Gusto ko nang maligo. Alam mo yung hindi naman maaraw, hindi na makulimlim naman pero malinsangan. Parang gusto ko maglublob ng tubig. Baby, I wish mayroon tayong bathtub, no? Para maka- makaligo tayo dalawa.
Hmm, how I wish. One day, in God's perfect time, magkakaroon tayo ng bathtub na hinihiling ko. Nandoon pa yata sa Wilcon. <laughs> hindi pa hindi pa nabili. <laughs> Diyos ko na yung Marimar. <laughs> Ambisyosa talaga yung mother mo, ayan na. Anyway. Huh, ano bang gagawin ko na? Meron pa akong gagawin actually. Ayan. Meron pa akong gagawin actually. Kaso nga lang, itong anak ko, kailangan kong bantayan. Pwede ko naman siya gawin. Kaso nga lang, nasa loob ako kasi puputulan ko yung, ah, tawag ito, puputulan ko yung foam namin doon sa kanyang ano, playpen kasi medyo ano siya, meron siyang excess na one inch. Hindi kasi siya maganda tingnan. I mean, hindi, hindi malinis yung paglagyan mo siya ng, tawag nito, lagyan mo siya ng bedsheet. Hindi siya maganda, hindi siya malinis tingnan. Kasi nga may naka-excess na, na foam. So, kailangan, oh, gusto ko, i-cut na lang yung foam para magiging ano siya, magiging perfect siya dun sa size ng kanyang playpen. So, yun sana ang gagawin ko. Kaso nga lang, itong aking anak, my baby, I need my baby to look after my baby Ayana kasi mamaya kung ano-ano ang pupulutin. Mahirap nang iwanan to ang baby ko. Ang baby na yan. Hirap yan, iwanan. Kiss mommy, kiss mommy, kiss mommy, hug mommy, hug mommy. Oh, mm, mm, mm. Okay, okay. Nasubsob na, nasubsob na. <laughs> Subsob na. Where are you going? You wait, Ate Malia is coming. Yeah? Ate Malia is coming soon. Wala ikaw playmates. Tahimik tayo ngayon. Wala daddy, wala Ate Nicole. Only Monty. Where's Monty? Even Monty don't want to play with you, Ayana. One of these days, gusto niya nang inaano si Monty. Nilalaro niya na si Monty. Hindi na siya natatakot kay Monty. Dati-dati natatakot siya. I mean, parang ano ba, na-hesitate siyang hawakan ang Monty. But now, he he wants to touch Monty and play with Monty, Ayana, di ba? You and Monty will be the playmates, okay? Wala naman tayong ibang kalaro. Si Ate Ayana, si Ate Malia mo, pupunta lang yung para sa kapitbahay daw. Hindi naman talaga para sa'yo. Di ba, look, baby Yana? Baby, pawis na pawis ako. Bi, kahit nga ikaw pawis ka din. Wait nga lang, baby. Gusto ko ng fun. Ha? Dito ka ba? Dito ka banda, baby. Halika, dito ka. Yung anak ko gising na. <laughs> Saan yung station nito? Ayaw magpakita. Gising na yung anak ko. Ay! Kagulat ko. <laughs> Ako, Diyos ko, puso ko. Kagulat ko, baby, sa'yo. Kala ko, didiretso ka na mag-swimming. Hi! <laughs> Ako, Diyos ko, puso ko, Lord. Akala ko masusubsob na na. Mabalintong. Hi, baby Yana. Good afternoon. Nakadalawang beses ka nang natulog. Yung tita mo at Ate Malia mo wala pa. <laughs> I, I, I don't think they're coming.
Oh no, how was your sleep, Baby Yana? Baby Yana, how was your sleep? Nag-charge na ako ng cellphone, hindi naman na-charge. How was your sleep? Yeah? Good? Let's get up. Okay? Okay, let's get up.